Hello guys, i-share ko lang po sa inyo kung paano ako nag-umpisa dito sa mundo ng Facebook or Meta World. Guys, kung makikita nyo yung content ko, kasunod nito, panoorin nyo hanggang dulo, guys. Makikita nyo kung paano ko nag-umpisa. So makikita nyo yung followers ko, makikita nyo yung dashboard ko. Guys, hindi ko to in-expect. Natutulala ako minsan dahil wala talaga, guys, kung alam nyo lang yung umaasa ka na may mag-follow sa'yo na kakilala mo, kaibigan mo, pero wala talaga. So, mayroon man, iisa, dalawa, pero hindi talaga yon. Mayroon ako ditong isang kasamahan ko sa business na si Ma'am Rowena Rodriguez. Shout out sa iyo, ma'am. Talagang lagi siyang nanonood sa akin, guys. Yun lang ang nagpapalakas ng loob sa akin. Nagtuloy-tuloy ako dito sa aking account, sa aking page. Pero kung makita nyo, guys, tingnan nyo naman yung followers ko, guys. Sobra talagang, kung makikita nyo, napaka ilan kita nyo yung aking pinagdaanan. Panoorin nyo, guys, hanggang dulo. Kaya guys, thank you sa inyo ha. Maraming maraming salamat. Hindi ko akalain na maabot ko ang 63K followers. Kasi ang pangarap ko lang po talaga noon is maabot ko lang, na, sabi ko nga noon eh, imposible maabot ko yung 10K followers. Imagine, 10K. Gaano kadaming tao yun? Pero guys, grabe, grabe si Lord. Nilagpasan niya pa talaga at hinigitan niya pa ngayong araw na to. Padami ng padami yung aking followers. Guys, maraming salamat sa inyo at talagang minahal niyo ako dahil sa aking mga content. Pero siguro ito talaga, dahil ito naman talaga yung gusto ko, yung mag-share ng experience, magpapalakas ng loob sa inyo kasi kalang silang may pera, guys. Pero yan sila ay may mga obligasyon. Lalo na yung talagang nagkapos talaga. At yan ay gusto ko din iahon sa buhay na bigyan natin sila ng lakas ng loob na hindi habang buhay nandiyan kayo. Maniwala kayo, guys. Alam niyo ang sikreto dito, guys, sipag lang. Kasi pag masipag ka dito, guys, sa pagko-content, yung content mo na nakatambak dyan na konti pa lang ang views pero maganda, pero walang masyado pa ngayong nagsishare, nanonood. Once na may isang video ka na mag-trending, guys, lahat ng mga video mo na yan, magugulat ka na lang tumatas lahat ng views. Kasi lahat ng mga video mo, kumbaga ini-stalk, tinitingnan nila lahat ng video mo hanggang magugulat ka na lang, guys, yung mga video mo dati na hindi masyadong trending, sinishare ng iba. Kasi nga, damay-damay na lahat, panoorin na lahat. Guys, kung makikita nyo yung iba kong long form video, lagpas-lagpas na talaga ng 100K. At ang share talaga, guys, so kayo na lang po ang mag-check dyan kasi nung previous month, naglaylo ako, guys, kasi na-busy ako. Ganun talaga, bumabagal yung views, bumabagal ang algorithm. Legit po yan. Kaya consistent po dito. Sipag, tiyaga, at Tuloy-tuloy lang sa pagko-content. So yun lang guys, share ko lang po sa inyo. So good luck sa inyong lahat, sa mga beginners, sa mga kahit hindi beginners, kahit matagal ko na kayong followers, tuloy-tuloy lang guys, huwag kayong mawala ng pag-asa. So good luck.